Magandang araw, mga kaibigan. Good news po itong pag-usapan natin ngayon. Latest presidential survey. WR Numero conducted July 27 to August, July 29 to August 6. Nangunguna si VP Sara. Malayo ang kanyang mga kalaban. Okay, so itong WR Numero, ito yung isa sa mga credible nga survey groups. Ulitin ko ha, apat yan. WR Numero, Pulse Asia, SWS, at saka Publicus Asia. Yung mga Octa, Tangerine, RPMD Development, oh, wala yan. Basta itong apat lang ang babantayan natin na credible survey. Ito, nangunguna. Ulitin ko ha, July 29 to August 6 ang survey period. VP Sara, 31.4%. Leni Robredo, 13.3%. Raffy Tulfo, 10.3%. Bong Go, 6.5%. Imee Marcos, 4.4%. Bam Aquino, 3.1%. Grace Poe, 2.1%. Robin Padilla, 2.0%. And then marami pang iba. <laughs> Masyado nang malayo. Anong percentage ranking ni Tambat ni Risa? Next vlog ko na yon. Kawawa sila. So, dito. Yung by geographical areas. O, ulitin ko, ang lamang ni VP Sara is halos 18 points. 18% lamang niya kay Leni Robredo. Kay Raffy Tulfo is 21%. Ito, isinusurvey nila palagi si Bong Go, may 6.5 siya. Hindi naman kakandidato si Bong Go bilang presidente. Magiging vice siya ni VP Sara. Kaya nga, itong 6% ni Bong Go, mapupunta pa rin ito kay VP Sara. Kaya halos 40% ang rating ni VP Sara. So, tingnan nyo, malayong malayo. Okay, by geographical areas.
Okay, VP Sara, no? Malakas siya kahit saan. Pinakamalakas siya sa Mindanao, 66% ang pumili sa kanya doon. So halos 7 Mindanaoans out of 10 boboto kay VP Sara. Ganyan kalakas si <laughs> VP Sara sa Mindanao. Okay, Visayas, malakas din siya. 31%. Okay, pagdating na sa Luzon, medyo mababa, kaya lang mataas pa rin kumpara sa mga kalaban niya, 18% sa Luzon, Metro Manila, 19%. Ayan. Si VP Leni sa Metro Manila is 13% ang kanyang rating. Sa Visayas, sa Balance Luzon is 16. Visayas, malakas din siya sa Visayas, 23%. And then Mindanao, 13%. Si Raffy Tulfo, sa Metro Manila, 11%. Sa Visayas, ano, Luzon, 12%. Visayas is 12%. Mindanao, mahina siya sa Mindanao, 5%. Walang maasahan si Raffy Tulfo sa ano. And then si Bong Go, sa Metro Manila is 16% siya. 3% lang sa Visayas, 9% sa Mindanao, and Luzon walang nakalagay. Okay, so anong ibig sabihin nito? Oh, i-compare natin sa isa pang, ito ha, pinaka-latest, August na ito. Yung Tangere, anong buwan ba yun? Parang June. June or July? Ah, June. Si VP Sara is 35%. So halos parehas dito sa WR numero 31. Pumapangalawa, si VP Leni is I think 19%. So dito siya 13. Pumapangatlo si Bong Go at 15%. Pang-apat si Raffy Tulfo 11. Panglima si sino ito? Romualdez at 6%. So, kita mo, halos similar ang dalawang survey. So, naglalaman ito, nagpapakita ng tunay na preferences ng Filipino voters. Kung ngayon ang eleksyon, siguradong mananalo si VP Sara. Kaya, <laughs> balik tayo sa impeachment. Atat na atat ang mga Unipink.
Na maalis si VP Sara sa equation through impeachment. Kaya hindi sila titigil. Umaasa pa rin sila na baliktarin o i-reverse ng Supreme Court ang unanimous decision nila para maipagpatuloy na nila ang trial kay VP Sara. Alam nila na hindi, kahit magpatuloy ang trial sa ngayon, granting na ano ito, i-reverse ng Supreme Court ang decision, the trial. Alam natin na maa-acquit si VP Sara kahit mag-trial ngayon. Kaya lang, ang gusto nila, matuloy yung trial kasi kung i-present yung mga evidences na sinasabi nila, umaasa sila na masisira nila ang credibility ni VP Sara. Yan ang kanyang hangarin. Credibility destruction. So, kung ang Supreme Court mag-decide with finality na ibasura talaga ang impeachment, so next year na lang, ayun, magsasampa ulit sila kahit alam nila na maa-acquit pa rin si VP Sara kasi nga gusto nilang mag-present ng mga evidences kuno. Kasi the more na ma-trial, ma-expose sa public si VP Sara, ang akala nila is masisira nila. But to me, hindi na. Yung pinaka-lowest na point ni VP Sara, naabot niya na. Kasi ang taas ng rating niya noon eh. Ngayon, pababa, nagbaba. Ngayon, makikita mo, papaakyat na siya. Kahit anong gawin pa nila, may mga OCTA research sila, nasabi na bumaba ang rating ni VP Sara. Kaya lang hindi ako maniniwala doon. So, salamat sa WR Numero na nag-conduct ng survey na ito. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong <coughs> pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. <coughs> Namimigay tayo ng tulong sa kanila, libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na niyang natagaan namo og sin. Og magatop na ni siya karon.
Salamat igayon.
Nasakat kad inday.
Karon mao na nang gitukod nila balay.
Ug karon human na gid sa pag-atop si Kuya. Maayo na gid nga tan-awon ang iyang balay.
Salamat sa Ginoo nga nakatabang sa akong sin nga pagbalay nako.
Oo. Og pila na ni kuya ka tuig nga imong gitukod aya pa na atupan?
Ito na ni kabulan bago na aya pa ni natupan kay natabangan kog sin.
So 7 na ka bulan bago pa aya pa na atupan tungod kay natabangan ka og sin.
Atupan. Natabangan kog sin.
Sige, salamat kayo.